So yun guys, namiss kong gumawa ng video at ang tagal kong nagpahinga. Almost three weeks din, almost a month, di ba? So guys, para sa aking video na pagbabalik, kunin natin ang skin ni Arlott, collector skin ni Arlott. So ito yung mga kasamang prizes guys. So tawag ito, mga lucky draw ni ano, ni Alucard at saka ni Eudora. Guys, angas din. Pero kasi dati, pag ganyan, collector skin din makukuha mo eh. Naghihirap na naman si Moonton. Ano ba yan? Well, without further ado, kunin na natin. Let's go! So guys, magkano kaya magagastos ko ngayon sa collector skin na to? Usually, nagagastos ko dito is two to three K. Depende sa swerte natin. Then, sana dito swerte ako ngayon. Uh, so, ayun na. Nakailan na ba ako? So guys, ang initial kong uh, Crystal of Aurora dito ay two thousand nine hundred at ang Dias ko is one thousand four hundred plus. So guys, dito pala sa every collector skin, ayan o, merong mga uh, tawag dito, quest na kapag ginawa mo is makakakuha ka ng free token, which is pwede mo rin magamit para pang draw dito sa collector skin. Marami, four hundred plus din yun guys. Ang hindi ko lang nakukuha dito sa free token dito is yung spend three thousand na diamond. Eh, kasi meron naman akong uh, Crystal of Aurora, di ba? So, ayan. Nakailang draw na ba? Hindi ko nabilang eh. Pero sana talaga swertein ako ulit ngayon. Nung huling collector skin kasi, meron akong free six draws kasi nakuha ko agad si... Sino ba yung huling collector? O basta, yung huling collector skin, nakuha ko agad. Hindi ko na, hindi ko na kailangang mag full draw. Sana dito din. Kasi napakagastos guys eh. <laughs> Tsaka hindi na katulad dati yung mga prizes ni Moonton sa collector na pwede kang mamili ng collector skin din na dalawa. Except kung hindi mo nagustuhan tong collector na to, di ba? So ayan. So ilan na lang collect ang <clears throat> Crystal of Aurora ko? Dalawang libo na lang. Tsaka nakailang ano na ako. Nakailang special prize. Nakadalawa na ata ako eh. Ay wait, tatlo na pala. Tatlo na yung nakukuha ko. Hala, ba't hindi pa nakukuha yung ano, border? Hmm, nauna ko pang nakuha yung, <laughs> yung special skin kaysa sa border. Grabe naman yan. Usually, border ang nakukuha agad eh. Yung mga, ano, yung mga, mga mumurahing prizes. Pero, nahuli ngayon yung ano ah, border. Hello! Guys, parang <laughs> masamang pakiramdam ko dito. <laughs> Parang mafu-full draw ata ako. Diyos ko, ayun na, nakuha ko na yung border. Talaga lang ah. Third to the last prize yung border.
Ay, nako, ilan na lang titira kong... Ala, six hundred na lang <laughs> Crystal of Aurora ko. Oh, bad feeling talaga to. Bad feeling. Full draw ata to. Ay, nako! Guys, full draw nga. Diyos ko naman, Moonton. Daddy Moonton. Why naman like that? So, sana umabot yung dias ko. Kasi ilan yun? six times? Parang three hundred plus na ata kapag sa ika six price eh. Tingnan ko nga. Per draw, ilang... Ay, two hundred pa lang. Ah! Nakuha ko na siya, guys. Guys, full draw nga. Grabe, ang gastos ng collector's niya to. Pero, mukhang maganda yung effects.
In the relentless flow of time's continuum, I am the
Worth it naman siya. So guys, anong masasabi niyo sa skin na to ni Arlott? Sa mga Arlott main dyan, kunin nyo na. Mukhang magandang effect eh.